Tak, Bisdak nandyan? Ay, sir, magandang araw. Ay, nako, pagod. Anyway, ay, hindi ko na po pahabain kasi nagsalita na rin po ako kagabi. Tapos andyan naman yung mga vloggers natin. Maraming mas magaganda silang sinasabi kaysa sa atin. Eh, tayo po ay komedyante lang. So, hindi na po ako papahaba. Pero may gusto lamang po magparating ng suporta sa inyo. Ngayong araw na to, hindi po siya makapunta kasi medyo busy, nasunugan ng Maynila. So, nagpahatid na lang po si Yorme ng inumin at konting pagkain, darating na po yon. So, kasama din po doon si Mama Kauson, busy lang din talaga sila sa... Kasi ngayon nakita nyo, nasusunugan po yung Tondo. Oh, asan yung mga congressman natin? Wala, di ba? Busy na naman yung mga animal, ano? Busy sila kakabantay dito, oh, di ba? So, ganyan mo yung mga congressman natin, talagang mga walang kwenta. So, yun lang po, mga kababayan natin na nandyan. Gusto ko po magpasalamat sa inyo mga OFW natin na lagi nagpaparating ng suporta. Sinasabi nila hindi sila makakapunta, pero yung iba nagpapakulay na lang, di ba? O, malaking bagay yun sa mga vloggers. Ha? So yung mga vloggers dyan na sinusuportahan ninyo, maraming salamat sa mga pagpapakulay nyo dahil po dyan nakakapunta sila dito kasi may mga trabaho yan eh. Di ba? So, yung suporta ng mga OFW dyan, malaking bagay po yan. Again, sa mga vlogger na pinapanood nyo, suportahan nyo po yan. Dahil nagtsatsaga ako. Ako nanonood ako eh. Kanina nanonood ako eh. Mula ano talagang nandito kayo, na-appreciate ko ano yung ginagawa ninyo. Grabe oh, ang galing. Ako, hanga ako. Wala akong question sa mga vlogger. Minsan nagkakaiba-iba kami ng punto, nag-aaway-away, di ba? Konti lang yun. Ganun talaga buhay. Kasi, hindi po kami bayad. Wala pong kumukumpa sa amin. Walang nag-o-organize sa amin, di katulad nila makagago, di ba? Oh, yun, umamin pa. Umamin siya na nabayaran siya. Nag-away-away tuloy sila mga vlogger. Nakikita nyo ngayon, nag-aaway-away mga animal, di ba? O para mga gago. At least kami, kung mag-away-away kami, kasi magkakaiba lang kami ng pinupunto sa buhay. Di ba? Hindi dahil sa bayad. Wala sa amin ang bayad dito. Itong dalawang to, kasama ko na to, ang panahon ni Isko, di ba? Wala tayong ano. Tsaka alam nyo, kaya hindi nyo napapansin, ang daming mga vlogger naglilipatan. Kuripot ko sa mga Duterte. Walang biro ha, wala ka hong Ako, tagal ko ng vlogger ng, wala pa lang ng mga kausong vlog, ganyan na kami. Wala kami natanggap kahit singkong duling. Wala talaga. As in, wala hong, hindi ho yan ugali ng mga Duterte o ni Senator Bong Go, lalong-lalo na si VP. Wala ho sa ugali nila yung magbigay para lang suportahan. Meron ho ba dito na nabayaran?
Kasi lugi kami, ba't kami hindi? <laughs> Hindi pwede yun. Hindi, biro lang, biro lang. Wala ho sa atin dito nabayaran. Kaya nga yung mga nagko-comment on trolls dyan, sinasabi nila, bakit ganito? Hindi naman kayo ganun kadami. Eh kasi ho, kailangan magtrabaho nung iba. Naiintindihan namin, kaya hindi sila nakakapunta dito. Pero ang daming nagsisimpatya dyan na mga kababayan natin. Kaya nga kami, ito ang commitment ng Banateros, habang nandito kayo, susubukan namin pumunta ng araw-araw din. Kung sino man, kung sino ba yung mga sila Coach Oli. At pangako ko po sa inyo ito, araw-araw din po ako magpapadala ng pagkain. No? Konting contribution lang. Okay, kung hindi man ako makapunta, magpapagrab po ako, siguro papareceive na lang natin kay Sir Bisdak at saka kay Sir BMR para tanggapin. Tapos konting ano lang, pagkain lang ng mga hamburger. Diba? Papuntahin natin yung waxes dito. Diba? Diba? Masarap pa naman ng waxes. Kaya lang mga kababayan, meron lang isang pakiusap sa atin. Alam ko mainit na ulo natin, galit na tayo kasi talagang grabe ang abuso ng gobyerno to. Pakiusap lang na gawin natin itong mapayapa. Yun lang. Gawin lang natin po ito ng legal. At higit sa lahat po, eh, wag ho tayong ano, sabi nga nila eh, people power. Pero more than that, it's God's power. Di ba? Kasi oh, mga kababayan eh, ito yung bagay na napaka-imposible na. Napaka-imposible. Bakit oh? Kontrolado nila lahat eh. At saka, ikaw ba naman tumanggap ng milyon, bilyon? Di ba? Meron nga akong kilala, hindi ko na lang sa pangalanan ha. Wag na, madedelikado tayo dyan. <laughs> Gusto niya naman madagdagan yung ano ko. Merong isa nga dyan eh, grabe yung bayad doon sa PNP official. Ang laki ho ng bayad sa kanya para lang ho mahuli si Pastor Quiboloy. Wala akong binabanggit. Okay? At grabe po ang... Pasensya ka na, Attorney Torre, ha? Ah, Torre. Torreon, Attorney Torreon. Medyo si Attorney Torreon, no, sinuhulan ng napakalaki, ilang milyon, para lamang bumaligtad. Ganun no kalaki yun. Ito ko, ano lang ito, sa loob lang ho ito. At para lamang po ibigay si ulo ni Pastor Quiboloy. Sabi ko nga, kaya ng gobyerno magbayad ng ganong kalaki?
Grabe ho, hindi ho ito yung 500,000, 1 million, hindi ho. Pwede nang mag-retire si Atty. Torreon kung tatanggapin niya yon. Ganong kalaki yun. Pwede na siya maging mamuhay ng isang milyonaryo sa Europa o kaya sa UK para lamang po pag tinanggap niya po yun. Pero hindi niya tinanggap. Ganun po si Atty. Torreon, kaya nagpapasalamat po tayo kay Atty. Torreon. Oh, pinaglaban niya po. At sabi ko nga, kung ganun kalaki ang ibabayad para lang sa ganung aspekto, paano pa kaya? Kaway-kaway tayo sa mga pulis, oh. Yan. Peace. Sabihin naman natin na mahal namin kayo. At higit sa lahat, mahal kayo ni Pangulong Duterte. Yan. So, kaway-kaway lang tayo dyan. So, yun po ang sinasabi ko nga po, kung ganun nila kayang bayaran si Atty. Torreon, paano pa kaya ngayon itong nangyayari kay VP Sara Duterte? Di ba ho? Sigurado ako, milyon-bilyon ang gagamitin para siraan ang ating Vice Presidente. Kaya sana po tayo mga kababayan natin na nanonood dyan, manalangin lamang po tayo. Napaka-imposible na ho, pero malay ninyo, di ba? Tandaan ho natin, paano ho ba nabuhay si Adan? Kung meron ho nakakaalam ng Biblia, paano ho nabuhay si Adan? Di ba po siya ay clay lang? Hiningahan po ng Panginoon si Adan para mabuhay. So kung gusto ng Panginoon, pwede rin niyang tanggalin yung hininga na yun. Wala akong sinasabi kung
Ang isisigaw natin ay Duterte! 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 Naramdaman ba ninyo yung 6 na taon na umupo si Pangulong Duterte? Kung anong kasaganahan, katahimikan na ipinagkaloob niya sa ating inang bayan? Pagkatapos kahit walang issue, ginagawa ng issue para sa ganon ay hindi siya babangon. Pero nakita niyo naman, kahit mag-isa siya, sabi niya, hindi ko kailangan yung 4 na lawyer ko, ako lang kaya ko nang harapin yan. Ramdam niyo ba yung tapang, talino, at malasakit niya sa ating inang bayan? Yan ang isang tatak Duterte! At syempre, bago ko tuloy-tuloy sasabihin yung aking damdamin, palakpakan po natin ang pagdating ni Banat By!
Pumapayag akong mas gwapo sa akin yan. Bakit? Meron siyang sariling paninindigan. Ako, meron din. Nanay ko lang naniniwala na gwapo ako. Kayo ba naniniwala din? Nabudol na naman kayo. Huwag kayo mapanlinlang sa inyong mga paningin. Minsan dinadala nila sa gandang lalaki at sa kabihis. Pero ang kanilang kalooban ay bulok pa rin na sistema. Nakita po ninyo? Sino yung mga binoto natin na dapat magtanggol sa atin? Nasaan sila ngayon? Tahimik! Bakit? Ang mga buhaya ba pagbusog, nanggugulo? Hindi. Hindi sila nanggugulo. Maligalig sila. Kaya kinakailangan magiging wise na tayo. Lalong higit sa lahat ng mga vloggers na nandito. Gamitin ninyo yung angas ng inyong asin para po iparating sa ating mga kababayan. Tama na! Sobra na! Ang dami ng kahihiyan! Hindi ka Pilipino pag wala kang paninindigan. Kaya po tayo tulong-tulong. Sabi nga ni Tatay Rani, kinakailangan natin, tayuan na natin to. Huwag na nating antayin na tayo pa ay imbitahin para pumunta. Bakit? Kanino ba itong pinaglalaban natin? Para kanino? Para sa mga susunod ng henerasyon. Dahil tayo ay kukupas at lilipas na din. Subalit habang nandito tayo ngayon, tayo'y tinatawag na now a name, soon a legend. Buhay pa, alamat na. Introduce ko sa inyo, walang iba, kundi si Banat By! Banat By! Banat By! Halika dito! Okay, yan po. Yan ang ating isa. Kay sa merong paninindigan. Okay? Nakita po ninyo, gandang lalaki pa lang niya, Banat By.
Lang po natin kasi pinadeliver ko po sa Grab yung, kaya alam mo kung hindi kakasya eh. 100 namang burger yon saka 100 na tubig lang manggagaling, ay 200 pala, na manggagaling sa SMNI po. Okay po, maraming maraming salamat po. Mabuhay tayo mga Pilipino. Isang sigaw naman dyan ng Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Maraming salamat po. Ako po si Banat By.
Inday Sara, salamat. Ginawa nyo yung parte nyo, ginawa din namin yung parte namin. Hindi nyo madidinig na mananawagan talaga si Tatay. Huwag nyo nang antayin si Tatay at si VP Inday na manawagan sa inyo na lumabas na kayo. Hindi, huwag nyo nang antayin. Kasi kung maiisip nyo, naiintindihan nyo yung mga mensahe nila, yun na po yun. Huwag nang patumpik-tumpik pa.
And bilang representative ng Davao sa lugar ng mga Duterte, Davao City, bakit ako andito?
Kasi okay naman, di ba? So, tinatawagan po natin ang ating totoong Master of Ceremony. Palakpakan natin, Doc Bong! Alam mo ha? Palakpakan natin, palakpakan po natin. Ah, sige po, may pahabol daw po.
Yung wala man ako dito, aalis ako dito, maiiwan yung isang defender si Boss Joey Ferrer. Pwede niyong sabihin sa kanya, i-relay niya sa akin kung ano man ang mga kailangan dito.
Thank you once again, palakpakan po natin. Pero Ate Maya, may kandila na kami, foil na lang ang kulang!
Kamusta po kayong lahat? Kayo ba ay may pag-asa pa? May pag-asa pa ba kayo makasingot ng sariwang hangin? Kayo naman, nagmamadali <laughs> kayo kagad eh. Okay, medyo na late po tayo kasi pumunta po ako sa farm, nag-ihaw-ihaw, pagkatapos nag-refresh kasi halos inumaga na tayo kaninang umaga. Ilagay sa batok! O kita nyo, yung batok nyo nagiging noo, ganyan ang nangyari sa atin, nabudol tayo. Yung noo, nagiging batok! Ano na ang nangyari sa Pilipinas? Tama o hindi? Itaas ang kanang kamay uli! Sabay-sabay ilagay sa noo! Nakita nyo, mabubudol na naman kayo uli. Bakit pati yung noo at saka yung batok pinagpapalit-palit na ninyo? Tandaan ninyo, hindi